Burger sakit. Ang dami kasi nagtatanong, dami nagtataka at dami naghahanap kung nasa na yung 5 million followers ko na malupito na official. Ganito nangyari yan, kakwenta ko sa inyo. Um, April 11, nasa San Juan, Batangas kami, may gig kami noon. Doon ko nalaman bago kami perform, doon ko nalaman na nawala yung page ko. Hindi ko alam kung ano, kung ano gagawin ko, kung itutuloy ko yung performance, malulungkot na lang ba ako. Kaya siyempre sobrang laki epekto sa akin nun Kasi 5 million followers biglang mawawala Alam yung pinaghirapong nung matagal Tapos bigla na lang mawawala Sobrang sakit talaga siyempre Pero the show must go on ngayon Nakapag-perform naman ng kami na maayos Good saman yung kinalabasan Ito na nga nangyari sa page ko Kwento ko sa inyo uh, Ang dami rin kasi nagsasabi na Bakit hindi mo ipa-verify yung account mo Ba't hindi mo palagi ng blue check Actually 500k followers pa lang ako Tinatry ko na yun i-blue check pinapa yun na siya Hanggang sa nagkaroon na no Pwede ka na magbayad para magka-blue check Ginawa ko rin yung kaso hindi rin na Waitings pa rin kay Meta Kaya hindi ako na-verify tapos kaya nawala yung page ko, may na unang nag verified sa akin na malupitan official din. Doon nawala yung page ko na naging nag-unpublish nag yung page ko tapos sinabi dun na kaya nawala yung page ko kasi impersonator ako. Ako pa yung naging impersonator. Aray ko. Kaya nawala yung page ko tapos nakausap ko yun yung ano yung yung nagpa-verify ng account. Nakausap ko siya. Hindi ko alam kung bata siya matanda pero hindi ko naman sa so sinabihan ng kung ano man, hindi ako nagalit sa kanya. Kinausap ko siya na maayos. Sabi ko, bakit man, bakit, bakit, nasabi ko sa kanya, dahil sa'yo, nawala yung account ko. Dahil sa'yo, dahil binerified mo yung account mo, nawala tuloy yung account ko. Nagsasorry so, naman siya sa akin. Um, sabi niya, sorry po, hindi ko po alam na ganti maging epekto nito sa inyo na nawala yung page niyo dahil sa akin. Um, gusto ko po, kasi kaya gumawa lang po ako ng ganun ng account na yun kasi sobrang idol ko po kayo pero hindi po sa ganitong paraan na nakausap ko nga po kayo masaya ako na nakausap ko kayo pero sa maling paraan naintindihan ko naman siya hindi naman ako nagalit sa kanya hindi naman ako na hindi ko naman siya sinabihan ng mas sakit na salita inintindi ko rin siya eh wala nangyari na eh hindi ko na para i-drop yung name niya or anong hindi ko siya balak sirain or what gusto ko lang mapaalam din sa lahat na yung video na ginagawa ko, pinaghihirapan ko po yun. Um, Gabi-gabi ko iniisip yun, nag-iisip kami ng mga tropa kung paano ang atake namin gagawin kinabukasan, kung ano na naman panibang video gagawin namin. Mahirap maging content creator, pero masaya siya. Pero huwag naman sana, ano yung gano'n. yung katulad nyo, nawala yung page ko dahil na nauna, naunahan nyo pa ako magpa-blue check. So, ano, sobrang nakakapanlumo lang, pero hindi hindi ako basta-basta ano eh. masakit siya oh. Nakakalungkot pero wala akong magagawa eh kaysa malungkot ako kaysa maglugmok ako. na pinagpatuloy ko dito sa malupitong 2.0 habang ina pa yung page ko, habang wala pa yung 5 million followers ko. Dito muna ako mag-upload sa malupitong 2.0 ko. Ito naka-blue badge na to. Naka-verified na to. Uh, wag niyo na i-report to baka i-report niyo pa rin to na impersonator. Akin to. Akin to account na to, boy. Ayun Ay, lang sa mga nagdanao ng videos ko. Um, yung support nyo talaga ako ano na lang, share nyo na lang video ko huwag na kayo gumawa ng panibagong page para kunin yung video ko tapos i-upload sa inyo kasi sayang naman na mapupunta yung views sa inyo sa akin na lang diba kasi pinaghihirapan ko bawat content pinaghihirapan namin ng team ko tapos yun, ang, makukuha lang ng saglita ni-upload nila yung ibang page pa nga na nagpo-promote pa sa gali hindi po ako nagpa ng sagal Tsaka yung mga ano Mga Pajikas-jikas <laughs> Dahil ko kasi may kitang ganun eh Kung magpajikas man ako Hindi nyo malalaman yun Kaya nawala yung account ko Dahil may nauna sa akin Magpa-verified Ngayon naman Inaayos na yung account ko Na may mabalik uh, pagpa nyo ako Na mabalik yung account yun. Kasi Bukod sa Union source of income ko Ano rin eh um, Isa rin yun sa naka, ano, Nakakapagpasaya sa akin Tsaka maraming natutulungan yung page na yun na sa mga taong may depression, anxiety pag napapanood nila yung videos ko ang dami ko nakikita natutulungan ng videos ko na, na napapasaya sila maraming salamat sa inyo sa mga nakaka-appreciate uh, sa ngayon dito muna ako mag-upload sa malupitong 2.0 akin tong page na to ayan naka blue check yan sa akin niyan boy huwag mo na i-report re Tingnan tignan nyo kung legit o hindi tignan nyo yung followers <laughs> Yan. Ganun pa rin. Kailangan magpatuloy. Eh, ano mangyari, boy. Kasi pag guminto ka, talo ka. Aray ko. Wala, wala namang hinto eh. Patuloy lang tayo mga bossing. Antayin nyo lang palagi mga videos ko.